Huwag kang mag-alala, Miss Su. Magiging maayos din kagad si Mr. Gu.
Palagi ba talagang madaling himatayin si Gu Mingyan?
Talagang may sakit ng ganyan sa pag-iisip si Mr. Gu. Ang takot sa dugo ay isa lang sa mga sintomas. Kasama ang iba pang sintomas, ngunit hindi limitado sa takot sa apoy at matutulis sa bagay. Takot sa hindi pamilyar na kapaligiran. Meron pang iba. Labis sa pagiging malapit. Una sa lahat, ayoko masyadong nilalapitan ako ng mga tao. Pero dahil may tanging sitwasyon ako ngayon, kapag may mga tagalabas, gusto ko nakasentro ka sa akin. Dapat 20 centimeters ang layo mo sa akin.
Kaya pala kakaiba ang kilos niya noon. Dahil pala rito.
Yabo! Magbayad ka na!
Lumabas ka dyan! Ayusin mo to! Magbayad ka!
Magbayad ka na! Bayad!
Bayad!
Magbayad ka na! Ano ba? Bayaran mo na yung utang mo, bilisan mo!
May tumalon sa building!
Huwag kayo magtago sa loob!
Sino kaya yun? Oo nga no. Ayoko!
Mr. Gu, Miss Su. Pasensya na po sa istorbo. Bumalik ka. Ano sinasabi mo? Kasi po, pinapababa po ni Mr. Su si Miss Su. Huh?
Pwede bang kami na lang muna ni Dad ko?
Sige. Si Yao Yao, dinala na ng pulis. Ang sabi, sinadya niyang manakit. Ikaw, pwede mo bang pakiusapan si Mingyan na pumirma ng letter of understanding? Huwag nang kasuhan si Yao Yao.
Akala ko, pumunta ka para aminin niloko mo si Mama at nangaliwa ka kay Jiang Wanli. Di ko inakala talaga kinakampihan mo pa rin si Jiang Wanli at ang anak niya.
Alam kong galit ka pa rin sa amin. Pero kasalanan ko at ng Tita Jiang mo ito. Wala rin namang kinalaman si Yao Yao. Gusto lang niyang protektahan ang nanay niya. Hindi pa ako nakikiusap sa iyo kailanman. Pwede ba ngayon pakiusap si Dad sa'yo? Pakiusap ko kay Mingyan ang letter of understanding.
Noong naaksidente si Mama, bakit di kita nakitang nag-alala sa kanya? Nung inabuso ako ni Jiang Wanli, bakit di mo pa rin ako pinansin?
Kasi gusto ko lang munang ayusin ang gulo ngayon. Yung nangyari noon, saka na natin pag-usapan, pwede ba?
Bakit kailangan isantabi ang tungkol sa amin ni Mama? Bakit? Yung kay Jiang Wanli at anak niya ngayon agad dapat?
Mama, mama, mama! Ako ang nagpasuyo sa nanay mo noon harapin si Gu Hongse. Umaasang matutulungan na Sinyang Group na malampasan ang krisis na to. Alam mo ba nakipagrelasyon ng nanay mo kay Gu Hongse? Alam mo bang nag-video pa yon? Naisip mo ba ang nararamdaman ko? Lalaki ako. Ako ang lalaki niya, asawa niya. Naiintindihan mo ba yon? Bakit kailangan mo pang tusukin ang sugat ko?
Patutunahin kong inosente si Mama. Makakahingi ako ng letter of understanding pero may dalawa akong kondisyon.
Ano yan?
Una, gusto kong makipag-divorce ka kay Jiang Wanli ngayon.
Gaano man kalaki ang nagawa niyang mali, 20 taon pa rin kami magkasama.
Kung ganun si Xu Yao, ipakulong.
Ikaw... Xu Nian, bakit ka nagiging ganito, ha? Kapatid mo siya!
Hindi, anak mo lang siya. Ikaw ang pumili.
Pangalawang kondisyon.
Pangalawa, gusto kong palitan mo ang testamento mo. Ako ang pangunahing tagapagmana ng ari-arian mo. Ang bahagi ni Xu Yao ay hindi lalampas ng 5%. Yung nakuha ni Jiang Wanli sa grupo nitong mga taon. Sapat na yun para mabuhay silang mag-ina habang buhay. O gusto mo, dagdagan ko pa ng isa. Habulin natin pabalik ang mga ari-ariang hinangkin nila ng illegal. Pag ganun, hindi lang iisang makukulong.
Sige. Gagawin ko yan.
Ihanda mo na lahat ng dokumentong kailangan. Isisend ko ang letter of understanding.
Sige. Okay na. Okay na. Kung mag-divorce na lang kaya tayo.
Bakit, honey? Bakit magdi-divorce, honey? Huwag mo kong iwan. Honey, ikaw ang gusto ko. Ikaw lang mahal ko.
Basta pumayag ka. Ipapadala sa'yo ni Xu Nian ng letter of understanding. Makakauwi agad si Yao Yao.
Si Xu Nian ang pumilit sa'yo, di ba? Yung malditang yan pumilit sa'yo, di ba? Ayoko! Ayoko! Hindi hindi ako papayag sa divorce!
E di makukulong ang anak natin. Masisira ang buhay niya.
Xu Nian, ang lupit mo. Honey, 20 taon na akong sumama sa'yo. Magkasama nating pinalaki si Yao Yao. Iiwan mo ba talaga kami ngayon, ha? <laughs> Ayoko. Ayoko mawala ka, honey.
Hindi ko naman talaga gustong iwanan kayo. Basta, kukunin muna natin ang letter of understanding tsaka na tayo mag-usap. Pag-divorce muna tayo. Pag nakalabas si Yao Yao, ayos na ang lahat. Pagdating ng oras na yun, pwede na natin gawin ang kahit ano. Sige na, tama na ang iyak.
Xu Nian, hindi kita patatahimikin. Salamat.
Ang umutang, dapat magbayad.
Siyempre, anong gusto mong gawin ko? Basta kaya ko.
Kahit ano ba? <laughs> Sige na, sige na. Huwag ka na magtay. Sa sign language na lang tayo mag-usap. Nag-aral ako ng sign language ito makahuli.